Ito guys, panibagong adventure uli. Sa malayo na kami pumunta. At ito, talagbago. Malabo pa kasi dito sa malapit, kaya sa malayo muna kami pumunta. Ayun, gitik. Iba ang kulay ng tubig, gawa ng ulan. Maghapon magdamag kasi ang ulan dito ng bagyo. At ito, may kanuping. Maamo. Ayun, gitik. Pasensya na guys kung ganito ang boses ko. Nasamaan ako ng ulan ng bagyo. Sakit sa lalamunan. Ayos, maganda ang mga sampol natin. Magagandang klaseng isda. At ito, malaking kanuping. Maamo, yari ka sa akin. Ayun, gitik. Hindi ka na makakapalag, sentro ng utak mo. Ganda ng pagkatama. Patay agad. Thank you, Lord. Sigurado ng pandurudugtong nito. Hanap ulit tayo at baka may kasama pa. Ohoy! Kulambutan! Good size ito. Yari ka sa akin. Ayun, sapul. Ayun, may kasamang manok. Hindi gaanong malaki, estimate ko, mga 2.5 kilo ito. Andon, manok pa. Nasaan na kaya ang kasama ng manok na ito? Ay, manok, kulambutan. Uy, malaking kupa pa. Wow! Malaki! Kwartang linaw na ito. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Wala na naman tigil ang mga manok. Hindi lang manok, may mga kuliglig pa. Maganda itong bagong spot na napuntahan natin. Labas ang isda. Pati kuliglig labas din. At ito, lapu-lapo. Nasa ilalim ng bato. Yari ka, tatago-tago ka pa ha. Ayun, sapul.
150 na ang kilo nito at amihan na. Nung hindi pa amihan, na 130. Pagkaliwanagan ng buwan, na 150 man. Ngayon at amihan na, steady na 150. Dandahan lang tayo ng langoy para kita yung mga nakatago sa butas. Oy, ahas dagat! Ayun, sapul! Hindi makagalaw at yung dulo ng pana nakatusok sa bato. Tinatawag ko yung kasama ko. Siya nga pala guys, nag-extra lang ako sa ibang bangka. Yung makina ko kasi nalubog. Hindi pa nachichin sa uwilan. Hindi ka makapalag dyan. Hindi mo kayang tanggalin sa bato yung dulo ng pana. Hintayin mo ang kasama ko. At gagataan ka nito para maipulutan. Andyan na. Ayun. Kakaibang pana ng kasama ko. Dalawa ang talim. Hindi ka man magitik. Sa kalawang lang, patay ka sa titano. Patay agad. Hindi nagtagal sa pana ng kasama ko. Titano ang nagpatay sa kanya, hindi yung pana. Tama na at patay na yan. Tatagal ba sa titano ng pana mo? Pwede na. Pwede nang maipulutan. Adobo sa gata at isang tasang siling labuyo. Talap. May lumalangoy na manitis. Mailap. Hihinto ka din. Maabutan lang kita. Tigil na. Pagod na ako ng langoy. Ayon, sapul. Nakapunit pa. Nawala. Kasamuna. Andito sa paahan ko. Butat huminto. Ayun, sapul. Malambot kasi ang laman ng manitis. Lalo na parteng tiyan. Kaya lagi nakakapunit. Purong magagandang klaseng isda ang napapana natin. Thank you, Lord. At yun, may alatan. Maamo. Yari ka. Ayun, gitik. Ito ang alatan na masarap isigang. Kahit prito. Ayun, may manok na naman.
Wala na sigurong kasama itong kulambutan. Mag-isa lang siguro. Baka hindi lang natin nadaanan. Uy, pugita! Malaki ito. May katabing talagbago. Hanapan ko dito sa palibot, baka may kasama pa itong pugita. Wala na, mag-isa lang ito. Tinawag ko yung kasama ko. At ipapapana ko itong talagbago. Malaking pugita ito. Itinuturo ko yung talagbago at di nakikita. Itinuturo mo niya sa akin yung pugita. Akala niya hindi ko nakikita yung pugita. Talagbago ang inuna niyang panain. Makikita natin kung talagang malaki itong pugita kapag lumabas na. Palabasin ko na. Kinikiliti lang yan. Ayaw! Yung kasama ko ang pinakiliti ko at may titano ang pana nito. Ayun, may kasamang manok. Lumabas ka na! Huwag mo nang hintayin na panain ka. May titano ang pana niyan. Wala akong tigil ang mga manok dito. Ipapana ko ito sa kasama ko para mamatay rin sa titano. Palabas na. Nahihiya pa. Mapapaos ka rin na manok ka. Ako paos na. Ikaw na susunod na mapaos. Grabe sakit na nalalamunan ko. <laughs> Iba na ang boses ko. Hamal kasi na ulan ng bagyo. Maghapon magdamag. Ayaw lumabas. Wala siguro itong kiliti. Panain mo na yan nang mamatay sa titano. Ayun, lumabas. Natakot na panain. Wala man tigil ang bunganga ng manok na ito. Malaki. Mailap pa. Ayun, pinana na. Andun pa. Sigurado ka na dyan? Hindi ka tatagal, patay ka kaagad. Huwag sanang tamaan yung tinta. Pag tinamaan kasi yon, kakalat sa laman yung tinta, marireject. Mahina na. Hindi nagtagal sa titano. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Nanlalaban pa, kahit mahina na. Isang pana, dalawa ang tama. Dalawa kasi ang talim nitong pana ng kasama ko. Pareho pa kalawangin.
Papatay na. Pag ganito nagputi, patay na yan. Matagal mag-epekto yung titano. Matagal mamatay. May hawak na bato. Buti pala't namatay agad. Gaganti sana ito sa kasama ko. Ibabato sana ito. O ay ano may hawak. Sana may kasama pa itong pugita. Oops! Kanuping! Tulog ito. Ganito matulog ang isda, mulat ang mata. Ayun, sapul. Sigurado na pandurudugtong nito. At may malaking pugita. Magagandang klase ang isda. Sakto lang at ilang araw hindi nakapaglaot. Gawa ng bagyo. Hanap ulit tayo. Dandahan lang at para sigurado ang bawat langoy. Ito, lapu-lapo. Nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Maganda talaga kapag dandahan ang langoy. Tulad nito, nasa pinakailalim. Kung mabilis ang langoy ko, hindi ko ito mapapansin. Sibungin or sono, ang kilalang tawag dito. Mahal raw ito kapag buhay. Nasaan na kaya ang mga kasama nito? Oops! Manitis! Tulog rin! Yari ka! Ayun! Gitik! Ganito sana ang mga tama. Laging gitik para hindi nakakapunit. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Baka may lapu-lapo dito. Walang lapu-lapo, manok ang meron. At ito, kupa pa. Malaki rin. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka! Mga 300 grams ito sa estimate ko. Thank you ulit, Lord. At nadagdagan uli ang pandurudugtong. Hanap ulit tayo. Oops! Lapu-lapo! Mailap! Umalis na. Ayun, gitik! Buti at hindi nagsuot sa pinakailalim. Yung isang klase ito ng lapu-lapo. Mahal rin dito kapag buhay. Ganda ng bagong spot na ito. Nandito na lahat. Kahit manok at kuliglig, nandito rin. At ito, mungit. Ayun, sapul. 50 na ang kilo nito, tamihan na. Dati, 40. Minsan nga, hindi pa binibili kapag marami.
Oops! Lapu-lapu! Ayun, sapol. Baraka or ugapo kung tawagin dito. Pero mas kilala ito sa tawag na tirang. Masarap itong sigang, lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na. At ito, may isa pang lapu-lapu or tirang. Labas ang ulo. Yari ka. Ayun, gitik. Thank you ulit, Lord. At nakadalawang sunod na lapu-lapu. Kwartang linaw na ito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ang ganda ng unang dive namin. Kahit yung mga kasama ko, magandang klaseng isda rin na napana. At ito, mayroon pang kupapang pula. Mahal ito. Yung kasama ko nakakuha.
Dito tayo ng ibang bahura. Hanggang dito lang muna ang ating dive.
At mapangalawang dive pa kami. Papunta na kami sa panibagong bahura. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Sana makakuha pa sa pangalawang dive. At may mga kulambutan din silang nakuha. Sa akin, eh, isa lang.